Just call me Flor. I really need an advice po. Year twenty twenty, nag-uusap na kami ni Son. Nagvi-video call and phone calls. Pero never kaming nagkita in person. We lost our communication. Year twenty twenty-one, nung may nakilala akong guy at siya ang naging B F ko for almost four years. October twenty twenty-four, single na ulit ako. Nasa healing phase na ako. This year, January twenty twenty-five, nagchat na ulit si Son sa akin na parang bumalik lahat yung bond namin, communication, chika, and everything. Compatible naman talaga kami, kaso lang hindi ko siya napansin dati kasi sabi nila kapag men in uniform ay babaero, kaya ayaw ko makipagkita sa kanya that time. Nung Feb lang, nagulat ako na pumunta na talaga siya at gusto niya makipagkita sa akin after a month ng pag-video call namin. Sa malayong lugar kasi siya na-assign kasama ang boss niya. Sa madalas na pagpunta ni Son sa amin, nakita ko kung paano niya ako alagaan at pinaparamdam niya sa akin na mahal na mahal niya ako. Lagi pa ako sinasabihan na ang ganda-ganda ko. Kahit nasa malayo siya ay ramdam ko ang pagmamahal niya. He even surprised me on Valentine's Day at nung birthday ko. Lakas loob din siya na nagpakilala sa parents ko. Tinatawag niya na nga agad ang parents ko na mama at papa. Nitong March lang din, pumunta kami sa kalapit na lugar dito sa amin para i-celebrate ang birthday ng papa ko kasi gustong-gusto makilala ni Son si Papa personally. Nag-usap sila, heart-to-heart talk. Sabi ni Papa sa kanya, alagaan lang ako, huwag lokohin, at sana hindi siya magbago. Sabi naman niya, kung alam niyo lang po kung gaano ko kamahal ang anak niyo, higit pa sa sarili ko. Nakita ng parents ko kung paano ako alagaan ni Son na never nila nakita sa ex ko ng four years. Pero napapansin ko minsan malayo ang iniisip ni Son. Lagi niya sinasabi sa akin na, mahal na mahal kita, pero hindi ako perpekto. Ako naman syempre napaisip ako na, bakit niya sinasabi yon? Alam ko nobody is perfect naman talaga. Nasa tamang edad na ako, may stable job, inaamin ko may nangyayari na sa amin ni Son, at gusto niya niya na may mabuo na. Marami na siyang plano sa relationship namin. Hanggang sa ngayong buwan lang. Nagulat ako na bigla siyang pumunta sa bahay, na kailangan daw namin mag-usap kasi nagkakagulo na. Hindi ko maintindihan. Inamin niya na may live-in partner na siya at may anak na sila na ilang months pa lang. Sobrang gulat na gulat ako. Iyak siya ng iyak. Huwag ko raw siyang iwan kasi ako na lang daw ang meron siya. Sinasabi niya sa akin ng paulit-ulit na hindi na niya mahal yung live-in niya, hindi na siya masaya, at handa siyang sustentuhan na lang ang bata. Ako ang nasasaktan para sa L I P niya kasi ilang beses na niyang nalaman na nag-cheat sa kanya si Son, pero tinanggap niya pa rin. Wala na siyang pagmamahal. Hindi naman daw siya nagkulang bilang ama sa pagsusustento.
Ako ang naiipit sa sitwasyon ngayon. Sobrang open ni San sa akin. Wala siyang tinatago maliban doon sa may L I P pala siya at anak.